Hmm. Bili muna tayo ng drinks. Meron pa kaya? Ay, sarado. Wala na yun. Meron pa ba? Wala na. Wala. <laughs>
Hindi ka, maliliko ako. Diretso ha.
Ano ba masarap na drinks? Dito na lang sa malapit. Dito, meron din. Ano sa tingin mo?
Yan ano ba?
Ha?
Ano ba yun? Sa tingin mo?
Ikaw.
Ano sa tingin mo?
Deserve nating uminom ng masarap. Nagsahod tayo, di tayo inom masarap. Hello vlog and hello live. <laughs>
Hello vlog, welcome to my guy.
Ayan, ito yung mga taong deserve uminom ng masarap bagong sahod. Oh yeah! Ano nga?
Tongkwa sa akin para mas maganda.
Tongkwa, tapos
Yun lang, tongkwa lang.
tongkwa hindi hongcha?
Hindi ako pwedeng tongkwa para hindi makatulog.
Dati nga umiinom ka kahit ilang ano. Grabe yung ano. Hello, Uyaw tongkwa yang pe tapos ah uh, wetang waiting tweto. Ayan oh guys, sinasabi ko nga kay Papa J. Ikaw nga makumuha. Ilagay na lang natin dito.
Sa yung tongkwa dito sa Hongcha?
Pareho.
Ah, pares tongkwa?
Hmm. <laughs> Hindi ko na tuloy na vlog yung sa uy, uy, yung sasabihin ko sana.
Yan po.
Kasi yung nagtitinda kasi guys, ang gwapo. Eh sabi ko, akala ko lalaki, nung nagsalita babae pala. Ayun, tibo pala. Ti uy, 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 kinakabahan ako. Tibo pala, tibo. Ayun o guys, ang pogi, opa, opa.
Pakang kita.
Opa. Oo, oo, oh, Jet. Wala, kinakabahan talaga. Kinakabahan talaga ako pag hindi ako ang ano, driver.
Right, right.
Ayan, pauwi na kami guys.
Hindi ako nakamili na.
Iba-vlog ko sana kanina, pero yung ano, mag-plaster ka na. Hindi ka nagpa-plaster. Ay, bibili pa ng tubig. Hindi na ako bibili.
Oh, hindi na.
Ikaw na lang.
Hindi lang akong tubig.
Ayan, bibili ng tubig si Papa J guys. Antayin ko na lang dito. Dito kami sa Family Mart. Ayan, bumili kami ng tongkwa.
Ay guys, gagamit ang papyaw. Parang wala ang papyaw. Dito ko na lang.
Inaantay kasi namin si ano, si Ate Nida. Bibili siya ng tubig. Ayan yung mahirap kasi pagka ano.
Wala siyang tubig! Inaantay namin si Ate Nida, guys, kasi nasa kanya yung mga A T M namin. Eh, alam nyo naman kami, palautang kami. Kaya, ayun, nakasanla ang mga A T M. Buti na lang nandyan si Ate Nida. Saka magbabayad na din kami. Ayan guys, yung aking dinner. Yung binili ko kanina sa Family Mart. Hayaan mo lang, bakit ba? Para mapakinggan ng aking mga ano yung pinapakinggan mo.
Mama C P R eh.
Mas-C P R ka sa Supremo. <laughs> Mapa-, baka mapanood ni Supremo. Oh, ako yung pinapanood nila, sasabihin niya. Ayan, habang nankikinig si Papa J ng kanyang paboritong...
Pinuno.
Ay, Supremo ako ng Supremo, pinuno pala. Ayan, pinuno. Yan yung pinapakinggan nila parati ni Kuya Dex noon. Ito yung kakainin ko ngayon, guys. Ayan, Family Mart. Ewan ko kung anong tawag dyan, basta may manok.
May ano pa, may dessert pa.
Tapos, meron akong tongkwa.
Tongko.
Ayan, bumili ako ng, ewan ko ano yan, nakita ko lang kanina.
Dessert.
Parang, deserve, deserve ko yan, dessert.
Dessert ko yan guys, dessert.
Siyempre, ngayon lang, hindi na araw-araw yan. Mag-aano na lang ako. There, there Yno Gwapito. Ito ang aking kwento. Ang kwento ng aking karanasan. Ako pala ay pinanganak mula sa liblib na bayan ng Cavite. Ang pangalan ko ay Papa J. <laughs> Hindi ko na maalala, Yno Gwapito. Pero nang magising ako, nasa Taiwan na ako.
Ito.
<laughs> Ano yan? Ayan guys, merong kwento dito si Papa J. Ayan, ang bisa ng mutya ni Sheila Hart. Ayan, Mutya Story, Aswang True Story. True story daw to?
Fictional yan.
Ah, akala ko sabi niya kasi true story naman eh. Ako nga po pala si Giovanni. Isa po akong dating sundalo. Ngunit nag-ship, no grabe, ang, ang hirap magbasa. Hirap ako magbasa. Nag-ships na mangingisda noong matapos ang aking panunungkulan sa Basilan. Meron naman pong sapat na ayuda mula sa gobyerno pagkatapos ng panunungkulan sa bundok. Siguro pagka magbabasa ka nito, dapat basahin mo muna para ma ma-famil mm,
Hmm. Ilang take yan? Ilang take ko ginagawa yan? Kunyari, babasahin ko.
para ma-familiarize mo yung ano, hindi pala ganun kahirap mag ano.
Umpisa madali.
Oh, wag na. Next time.
Hindi nga na kahit kapiraso lang.
Ha?
Ilang, ilang sa stanza.
Bakit? Next time na.
One, two, three.
Next time, next time na. Hindi ako handa. Hindi pa ako handa sa ano, mga Supremo.
Kunyari, mento.
Mm.
Noong mga panahong iyon, tanging sulat lamang ang maaaring gamitin sa komunikasyon. Kung ikukumpara ngayon, masasabi kong mas maganda noon dahil sa susuot na talaga ang katangan, katatagan ng isang relasyon, lalo na at nooy walay mabilis na paraan ng pagsasabi ng nararamdaman, hindi katulad ngayon sa instant na. Noon, di, noon didilaan pa ang envelope na may laman ng love letter. Eh. <laughs>
Oh, di ba? Ikaw nga nabubulo tapos gusto mo papabasa mo sa akin.
Ano kasi to? Ang ginagawa kasi dito dati, binabasa ko muna siya.
Mm.
Siguro two days, ah, two days kong babasahin siya.
Kaya nga, dapat ipa-familiarize mo muna yung mga salita.
Hmm.
Kasi mahirap na babasahin mo siya ng on the spot.
Minsan kasi ang ginagamit ko dito, nga first stanza lang, aking first stanza.
Ayan, kain na tayo guys.
Yung first stanza ko, complete anin ko yan, kasi uluin ko.
Ah.
Tapos i-record ko na. Yun lang. Eh ngayon kasi mahaba, buong story na kasi binigay sa akin eh. Dati nagdadab lang ako sa bawat isang ano, mga salita ng mga ano. Ngayon ako na kasi nagde-narrate eh.
Oh. Hindi maganda.
Dati nagdadab lang ako eh.
Ganyan yung content na lang natin. Mga ano lang. Mga kwentong kalibog.
Pwede naman. Ako nga pala si Papa J. Is twenty, twenty-nine years, ah, twenty, twenty years old. Bata pa, bata pa.
Tapos, uh, tapos mamaya yung may, may pangu- paungol-ungol.
Na, bata pa, twenty years old. Bata pa lang ako, namulat na ako sa sexual na kanal.
<laughs> Hindi ba ako maano dito sa YouTube? Hmm? Lumabas na tuloy yung kinakain ko.
Hindi. Hindi. O basta wag mo na sabihin yung mga sex talaga na sex. Sabihin mo lang pagtatalik.
Yung mga nagtatalik, gano'n.
Hmm. Sabihin mo lang tatalik. Hindi mo mo sabihin yung sex. Kasi automatic yung alam na yung sa ano eh. Nagtatalik kami ng aking kababata.
Oh.
Nang naabutan kami ng aking pinsan.
Oh!
twenty years old pa lang ako, natuto na ako sa mundo ng kalubog.
Ayun guys, yun yung, yung experience ni Papa J yun. True.
Nagnanarrate nga ako yan yung ano eh, umuungol.
True, true story.
Umuungol ako. Kanta yan.
Grabe na, oo nga.
Hmm. Ah, sige pa.
<laughs>
Huwag mong tigilan. Nawala na kasi ano eh. Sobrang tagal na kasi yung kaya nawala na yung video na na ninarrate ko eh. Fake taxi.
Oo.
Sexual horror story.
Sabagay, kung gano'n naman talaga yung, yung content mo, pwede naman.
Nag, ano, nagdala ba ako ng ganun? Tapos sumakay ako ng taxi. Kasama ko yung babae.
Ah.
Nag, nag-ano kami.
Tapos, ah.
Sabihin ko, ah, ah, sige pa.
<laughs> Ex, ex, expert or expert.
Sabi ng babae, sige lang, Papa J.
<laughs>
Sige lang, Papa J. Magano siya. Tapos sabihin ko sa taxi, Ma, tabi mo muna ma, bayaran mo na kita ng isang dalawang daan. Tabi mo muna dito sa taxi mo.
Mm.
Sabi ng, ng driver, sige sir, kayo na po bahala sa akin pagkatapos. O sige, gagano na lang ako. Tapos yung babae naman, salamat sir.
Ah. <laughs>
Tapos sasabi ko na, ano, bara na kita. Sabihin ko.
Ah.
Sabi ng babae, sige, umpisahan mo na. Magano ganun. Tapos yung taxi, yung pala yung aswang, <laughs> yung taxi driver.
Eh, mga ano guys, mga
Minsan babae ginagaya ko sa salita eh. Sa ano? Sa narrate, pag nanarrate. Pero gamit ko B eight.
mga yung B S.
Tapos magkano, tapos yung magano ko ng muhahaha, muhahaha.
Kasi meron ng effect.
Magano ako sa ano.
Grabe. Ngayon, nanibago ako sa lasa ng ano, inumin, tongkwa.
Parang sabihin niya, matagal tayo hindi nakainom.
Umiinom naman ako pero hindi tongkwa. Di ba? Green tea, gano'n. Green tea. Green tea, Naicha.
Wala pa message oh.
Hindi ko pa, hindi ko pa naranasan mag, ano, hindi ko pa naranasan, eto siguro yung first time na magta-tax refund ako na wala akong O T O T.
Ako rin.
Hindi ko, hindi ko alam. Siguro nasa ano lang tayo, mga fifteen, fifteen kung one thousand five hundred, one thousand five hundred every month. Kunwari, twenty, twenty K.
twenty K.
Ay, malayo pa yung tax refund guys, pinag-uusapan na namin. Kasi sinasabi ko nga kasi, pagod, pagod na ako magtrabaho.
Abot din ng twenty K kasi na. May mga O T naman tayo kasi. Yung walang O T talaga sila dyan. Mabot ng ano lang, twelve K.
Kasi sa akin talaga, nawalan talaga ako ng overtime eh.
May O T card man?
Ha?
May O T.
Nung dati?
Hul.
Nawalan talaga ako ng overtime dati. Kasi nung, no, ha?
Isang taon?
Hindi naman isang taon. Kasi nung time talaga na, di ba parang inaano natin si Kuya Dex dati? Pinapa-O T, ah, pa-O T O T ah, ano na, pauwi na kasi, gumagano. Yung time talaga na yun, wala akong o-, overtime talaga nung dati, no? Yung mga umuwi ako ng four thirty ng ilang buwan. As in, walang overtime. Yung sumasahod lang, naglilinis lang ako ng twenty-one, nineteen.
Paras tayo.
Na-try ko nag nineteen. Nataon pa dati na may medical ako. May medical ako dati na sumahod lang ako ng dis-, eighteen ata, eighteen. Grabe.
seven yung kasi may ano eh.
May broker's fee, may broker's fee, meron pang medical.
Pinakamababa kong sinahod dyan, ano lang, twenty-one.
Ang hirap kasi talaga. Kaya sabi, kaya, kaya kahit, sa, kahit gaano sabihin na napapagod sa trabaho, no choice talaga. Yung trabaho talaga yung pinakalas na option.
Mm.
Kumbaga, pagod ka na, pero wala kang ibang choice kundi magtrabaho. Kasi pag tumigil ka, hindi ka na mabubuhay.
Huh.
Di ba? Kahit gusto mong tumigil sa pagtatrabaho, kahit pagod na pagod ka na, no choice. Kailangan mo pa rin bumangon sa umaga para magtrabaho.
Yung, yung wala kang choice kundi bumangon. Kahit masakit katawan mo.
Kaya nga, kahit masakit ka nga, kukuba-kuba, ako na nga. Kumbaga sa, sa loob ng isang araw talaga, parang nagpapasalamat talaga ako sa Diyos, nabubuhay pa ako.
Nakakabangon pa tayo.
Nakakabangon pa talaga ako. Pero hirap na hirap talaga ako, grabe. Milagro, milagro talaga yung, parang hindi milagro, pero parang biyaya talaga sa Diyos sa akin yung araw-araw na lumilipas.
Biyaya.
Ang hirap. Ang hirap pausadin yung araw. Yung pagpagod ka na, tingin ka na ng tingin sa oras, grabe. Tagal ng ano, uwian.
Yeah. Parang nasanay ka na ng ganun eh, no?
Parang naano ako, parang grabe. Pag nakakaramdam ka talaga ng pagod sa trabaho.
Gusto mo na sumuko pero hindi, no choice ka.
Kaya nga, di ba? Kung, kung may choice, kung may choice ka lang sana na iba, di ba? Pero kung susuko ka, hindi lang, hindi ka na lang naman, hindi lang naman para sa sayo na eh. Pag tumigil ka, apektado pati pamilya mo.
Oo.
Yan yung problema kasi dito.
Kaya hanggat kaya pa, hanggat kaya mo silang lumaban, laban lang.
Kaya nga, lalaban ka. Eh, na, nagpa-drama-drama na kami guys. Naka-video pala. Nagdadramahan kami ni Papa J. Ayan muna. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Ayan. Tutok-tutok lang guys. Parang may tumutunog. Cellphone mo?
Oh, cellphone ko.
Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Siyempre, it's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Ayan. Oh yeah, guys. Nood-nood lang. Konting-konti na lang. Mamamonetize na tayo. Bye-bye.
Kung tinuloy ni Eman yung ano,